Ayan po, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga boss. Andito po tayo ngayon sa manggang ina-harvest ngayon. Ito po. Ayun oh, napakagagandang mangga oh. Napakababa pa lang, namumunga na po. Ayan oh. Videoan kita.
Ito na yung fresh from the farm. Ito na lang nakaano ako. Unang bunga. Kaya iba yung may tinanim, may aanihin. Lalim ng gan. Okay.
Ayun. Tingnan mo naman kung paano karaming bunga. Oh. Napakababa lang po. Ayan po. Grabe po tayo na mamunga. So ayan oh. Napakikinis ng bunga po oh. So ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Ayan, sana po lagi po kayo mag-ingat and God bless.